Hello mga bossing, kami maghahanap ngayon ng gagamba. At saka syempre kabuti. Titingnan natin kung makakuha tayo ng gagamba at saka kabuti. Pero yung gagamba hindi natin kukunin. Bibidyohan lang natin. So papakita namin ni Jarel. Kasama ko yan paghahanap ng gagamba. Tara, let's <clears throat>
Dito muna tayo, papapakita muna natin yung gagamba natin.
dito. Ha?
Gagamba natin dyan.
Hanap tayo ng gagamba dito sa damuhan.
Eh, wala, wala. Ayun guys.
Ayan, dito.
May gagamba dito. And, ewan ko lang kung dito, Papa.
Ayan guys, ito meron na tayo sa nakita. Ayan mga bossing. Ay, kita nyo mga bossing.
Pakunin. Pakunin.
Nalabo, nalabo.
Pakunin niyo tayo.
Ayan mga bossing. Oh. Tapos, para meron.
Pakunin niyo.
Huwag natin kunin. Mamaya natin kunin.
Mamayang gabi?
Tapos ito pa mga bossing. Oh. Maganda to, malaki. Ayan mga bossing.
Dalawa pa. Ilan? Ano yan, Papa?
Napakalaki ng bahay niya.
Kanya, iyo yan? Ha?
Ayan mga bossing. Oh. Kita niyo naman. Yan ang mga gandang gagamba mga bossing. Laki ng bahay niya. Oh. So maghahanap pa tayo.
So, yung kukunin nga natin, bali dalawa, no?
Tara dito, hanap pa tayo dito. Yan pa oh. Bossing, kita niyo yan.
Kanino yan?
Ito mga bossing.
Iyo?
Hindi, ngayon ko lang ulit nakita to.
Kanino yan? Kanino yan, Papa? Iyo?
Ayan oh, mga bossing, ganda oh. Napakabangis.
Pa, bali tatlo na pala. Ay, putsang galing.
Ayan. Tumalo, umalis na dyan. Tara, iwanan muna natin dyan. Mga gagamba. So, nakakita na tayo ng tatlo.
Bali tatlo.
Oo. Yun pa.
Ay,
Maliit, maliit.
okay na yan. Bali apat na, no? Bali apat. No?
Napakaganda naman ng araw. Galamay.
So ano pa tayo?
Asan pa? Dito pa pa.
So nakakita kami ng kalabaw. Ayan pa, gagamba mga bossing oh.
Ang loko.
Sakto-sakto. Pero hindi ito mga panglaban talaga.
Panlaban talaga yan pa.
Hindi yung mga panlaban.
Ha?
Hindi mga panlaban yan.
Hindi panlaban?
Oo. Yung kaninang nakita natin.
Yung pinakamalaki?
Oo.
Yung galamay? Ganon talaga.
Yung mga panlaban, yung ganun.
Yung malaking galamay.
Oo.
Pa, ito yata. Pa. Ano mo dito?
Wala.
Dito kung may... Hindi na ako dito.
Wala, wala.
Sapot.
Madalang na gagamba.
Ha?
Madalang.
Baka?
Madalang na nga.
Naman ako dito ng...
Ito mga bossing, kakatuwa tong gagamban to. Hindi to nagbahay oh.
Uy, talagang hindi halata eh.
Hindi siya nagbahay.
Hindi halata.
Hindi siya nagbahay.
Ha?
Wala siyang bahay.
Dapat dito talaga. May naramdaman ako ng sapot dito eh. Pa, may naramdaman ako ng sapot dito.
Tinamad na magbahay yung gagamba. Inabot na ng gabi.
Pwede bukas yung magagawa.
Ha?
Bukas. Dito. Marami din dito. Dito? Tignan nyo dito kung may kabuti.
So nakakita naman kami ng grasshopper.
Atig yan. Grasshopper ba yan, Papa?
Grasshopper yan. Malaking grasshopper yan. Mga idol.
Papicturan mo.
Picture na daw natin.
Yan. Ang laki.
Tapos sa bandang taas, merong gagamba. Ano?
Oo. Laki. Ito, Papa, dito tayo nakakita ng grasshopper.
Yan mga idol. Malaki din yan.
Papa, hindi niyo pinicturan?
Hindi na.
Picturan niyo. Para lang makita ni Kuya, totoo. Papakita ko sa kanya yan.
So nakakita naman tayo dito ng maliit na grasshopper.
Nasaan?
Mga boss. So, ito pa, may kasama siya dito sa isang gilid.
Ang dami naman yata nila. Dito yung, tignan nyo nga kung dito ulit yung malaki. Saan na yun?
Ano pa yun?
Saan na? Ito pa, Papa, oh.
Eh, bago. Yun na nga eh. Ito pa, ang dami pa pala dyan.
Hindi nyo pa napipicturan.
Yan ang ating mga natuklasan sa ngayong gabi. So baka may makita pa tayo dito na kakaiba.
Ano?
Meron pa rin dyan.
Ay, kuya. Ano, papasok na tayo sa bahay? Papanood ko yun talaga.
Yan mga boss. Huwag mo nang galawin. Oo, nang gano'n siya.
Eh.
Pag nagagalaw yung kanyang ano, yung kanyang naglalaro siya.
Naikot siya?
Putulin.
Yan. Yan oh.
Bigyan niya magawa.
Dito, Papa, oh. Dito talaga sa loob na to. Meron dyan. Ayun, oh. Ayun, oh. Ano? Kita mo yan, Gar. Ang dami pa dyan, eh. Asa na yun? Wait lang dun kaya ta sa dulo.
Tara na. Oh, magpaalam ka na. Sabihin mo.
Bye-bye.
Oh, tapos sabihin pa. Ano mo?
Thank you. Subscribe.
Yun lang ating nakita. So ito pa pala mga bossing sa tabing ba. Ang dami oh. Yung pa sa baba, halos dalawa lang silang magkatabi.